Gina, you need this stuff? You need? No. I put there.
Nom, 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 nom,
Para mag init tag tubig. In the box. Mainit na siya, pwede ta magkape. No, milk. Magluto tag saging niya nga hinog. Kay dali lang ko, China, ha.
Mama say two, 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 where my star? Baby say two, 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 baby say six, six, and D say two, two. Up and I will lay down. Mama, I will lay down.
Huh? What? Wa mo kasabot, be?
Oh, lay down.
You wanna lay down?
I wanna lay down. Lay down.
Okay, go to your room. Here, here. Go to your room.
Where's lay down? Here's the bed.
Siya kay.
Oh, here's another one. Green.
Ano siya magdula. Hindi na siya pwede dili pahigdaon.
Ha! I'm happy.
Are you happy now?
Huh? Where's Lolo?
Sa gawas kay
Are you?
Ang li ta sa itong mga bulak.
Easy.
Siya man ako nakalimpyo. Pag mata sa bata, nakalimpyo na ko. Ngayon pa sa gawas. Magsurvey sa mga bulak. Dali. Napaka siya nakatubo ang snake plant. Alugbati. Nanguan na po siya. Nag-boom na po, nag-boom. Nay, bulak oh. Humot na siya nga bulak. Humot na siya sa to. Nara oh, humot na siya nga bulak. Nara. Humot na siya nga bulak. Tagsa lang, tag-isa, duha, tulo. Pilid siya bulak. Nakong bulak kay ni basil. Ang langgam. Langgam. Mayana, gamay na lang siya sa gawas sa atbang. Ang laba ko gabi guys, mana siya. Sulod na ta kay nag yaw-yaw na si China. Sabi niya, siya isa. China! What are you doing?
No.
Why? Oh.
My bed.
Naman imong bed dira, be.
It's empty.
Empty? Empty bed? Okay, I will put some of the pillow here. The other room. Ano, ibutang nila ang mga bed.
Sa green na room. Ito na siya dira. Is nakalimpyo na ko. Gamay lang man among sala oh. Dara oh. Di oh. Di oh.
Ah, away.
Oh. Kaon na kag rice, bi?
Ha.
I eat sabi ha.
More.
Okay, bye-bye, baby.
Two, two, two.
Say bye-bye, Gina.
Bye, Tina. Bye.
See you next time.
See you next time.